Ayan yung mga bahay dito guys is made of bato. Ayan. Grabe guys, ang lamig. Ang lamig talaga dito guys. What is going on there? Wow! Ang ganda guys. Oh, oh, di ba? Ito naman yung tinatawag na Agoriani. Agorianis. Ayan dito guys yung Agoriani. Agoriani. Ang ganda dito guys. Ayan. Ayan, ganda rin yung bahay na yan. Wow. Mga bahay-bahay. Ang ganda dito ng paligid. Ayan. Ito naman yung tinatawag nilang Agoriani. Diba? Part ng Greece. Grabe. Yung ito, dito pala yung mga bulubunduking part ng Greece. Grabe, malamig siguro dito. Sobrang lamig talaga dito guys. Ayan oh. May mga stock na sila pang winter na mga ano, mga woods para sa fireplace. Ang ganda din ng place na to guys kasi ang mga bahay ang kaganda din oh. Made of bato-bato. Ayan oh. Ah, my God, ang sakit talaga ng paa ko guys. Ay, ang ganda na naman eh. Ayan. Ah, dito pala sa Greece guys, no? Madaming marbles dito. Sagana sila sa mga marble kaya yung mga bahay nila. Parnaso. Ay, hindi pala Parnaso. Ah, yes, Parnaso. Parnaso. Hi guys, andito kami ngayon sa taberna. Ayan. Grabe guys, hindi ko na kinaya yung lamig guys. Dahil sobrang lamig siya. Kaya nag-jacket na talaga ako ng makapal. Grabe na talaga ang lamig guys. Ayan, ang ganda ng view, no? Parang talagang masasabi mo nasa abroad ka talaga. <laughs> Ayan, no, may mga bahay-bahay. Hello guys, ang ganda talaga ng design niya, oh. O, diba? Ang ganda ng ano na yan, oh. Restaurant yan guys. Ayan, restaurant yan. Tapos dito, may mga bulaklak dito ang iba-iba. Iba-ibang mga pot niya, oh, may mga decoration. Yung mga pot niya guys, may mga painting-paintings. Wow, ang ganda niya na. Ang ganda naman. Ayan guys, pero parang mamamatay na yung mga halaman, hindi na diligan. Ito ang ganda oh.
Wow, very nice. 'Di ba? Kakaiba talaga dito guys. Talagang mafe-feel mo talagang sa ibang bansa ka o kasi ang gaganda ng mga design ng mga restaurant nila dito. Ayan. Oh, yung pot ng mga halaman, may mga ano, may mga arts, oh, 'di ba? Ang ganda oh. Ayan. Ang ganda. Carbona Paradosiaco. Ang ganda talaga ng paligid dito guys. Ayan guys, oh. Talagang Europe feels ka talaga dito sa lugar na to guys. 'Di ba? Hi guys, katatapos lang namin mag-lunch. Kaya dito ako naglakad-lakad muna ako sa labas, 'di ba? Para may mai-video man ako dito. Ang ganda ng ano na to, shop na to, oh. Mga decoration ng ano nila, ng kanilang mga pot. Nilagyan nila ng mga bulaklak dyan, oh. Ayan. Pati yung bahay na yan, guys. Ay, ang ganda ng ano guys, design ng bahay. You see? Ang ganda. Tapos yung paligid guys, puro bundok. Grabe ang lamig talaga guys. Malamig siya. Di ba ang ganda? <laughs> Ang ganda, no? Ayan, Agoriani. Ano yan dito? Falls, falls. Ayan, ang ganda siya guys. Andito na siya guys. Ang falls. Wow! Ayan yung falls guys, oh. Ang ganda. Ang ganda ng falls. Falls. May bago na namang design ng bahay dito.
Daw yawa na mo kalamig gasto sa kuryente.
Heater ka lang pero may heater. Bisan siguro summer, eh, medyo mahangin.
Pero kung magkahoy ka man, Diyos ko, gastos gapon.
Ay, ikakaiba yung style ng bahay guys. Triangle.
Da simbahan ka iglesia.
Triangle. Triangle ang <laughs> design ng bahay guys.
Da simbahan ka iglesia
Kaya nga, parang simbahan yung bahay. Wow! Hala, gusto ko magpicture dira.
Uy, da simbahan.
Ayan guys, may libreng tubig na naman ito guys, dito guys. Galing to sa bundok. Ayan oh, libreng tubig. Fresh from the mountain.
Yan. And this is the falls. Wow! Ayan yung falls. Guys.
Wait, Daddy will put, not you. Otherwise, the water will go down. Daddy will put, okay? Yeah.